Siyam na buwang sanggol binawian ng buhay dahil sa pneumonia habang nasa evacuation center sa La Castellana, Negros Occidental. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Bacolod.
Kinumpirma ng Provincial Health Officer sa lalawigan ng Negros Occidental ang pagkamatay ng siyam na buwang sanggol na lalaki na kabilang sa mga Canlaon evacuees matapos magkasakit habang nasa loob ng evacuation center. Ayon kay Doctor Girlie Pinongan, ang sanggol na residente ng Barangay Cabagnaan sa bayan ng La Castellana ay ipina-examine sa doktor at natukoy na nakaranas ng severe dehydration. Siya ay na-refer sa ospital noong Enero twenty-five, ngunit binawian din ng buhay sa nasabing araw dahil sa sepsis secondary to community-acquired pneumonia. Ito na ang pangalawang sanggol na namatay habang nasa loob ng evacuation center. Nakaraang Disyembre twenty twenty-four, isang sanggol na lalaki din ang binawian ng buhay dahil sa acute gastroenteritis with severe dehydration. Samantala, inihayag naman ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz na sinisikap nila na mailipat sa permanenteng evacuation sites ang mga evacuees. Nilinaw nito na wala pang outbreak ng anumang karamdaman sa evacuation sites ayon sa monitoring ng Provincial Health Office. Ngunit aminado ito na hindi na disenyo ang evacuation centers upang tirahan sa mahabang panahon ng mga evacuees. Ayon dito, sila ay makikipag-ugnayan sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA upang maturuan ang mga evacuees sa pagtatayo ng bahay. Ang provincial government naman ang magbibigay ng materyales habang ang lokal na pamahalaan ang maghahanap ng pagtatayuang lupa.
P H O is really monitoring closely ang health conditions. Wala mga outbreaks that we can say so made mortality. People are healthy. But again, these are not really designed for long-term residences. What we're doing is stopgap lang. We really have to come up with a permanent solution.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo!